Araw-araw na kwentong nagbibigay inspirasyon, aantig sa iyong puso. Ano ba talaga ang dapat hangarin ng isang tao sa buhay? Pera ba? Katanyagan? O pisikal na kasiyahan? Matapos mong mapakinggan ang kwentong ito, malalaman mo ang sagot. Mayroong isang daga na naghahanap ng pagkain sa isang bodega ng farmhouse. Ang dagang ito ay hindi sinasadyang nahulog sa isang kalahating punong banga ng bigas. Natuwa ang daga at pagkatapos maingat siyang tumingin sa paligid upang matiyak na walang panganib. Matapos matiyak na walang panganib, nagsimula siyang magpakasawa sa masaganang pagkain. Ipinagpatuloy ng daga ang kanyang nakagawiang pagkain at pagtulog sa banga ng bigas, na namumuhay ng walang pag-aalala. Minsan, naiisip niya na tumalon na mula sa banga, ngunit hindi niya mapigilan ang tukso ng bigas. Isang araw, naubos ang bigas sa banga. Mula doon, biglang napagtanto ng daga na hindi na siya makakatalon palabas o makakatakas mula sa bangang iyon. Para sa daga, ang kalahating banga ng bigas ay naging isang huling pagsubok. Kung gusto nitong angkinin ang lahat, ang kabayaran ay ang sarili nitong buhay. Bawat dagdag na araw na nananatili ito sa loob ng banga, bawat dagdag na butil na kasakimang kinakain nito, nagdadala ito ng isang hakbang na papalapit sa kamatayan. Sa totoong buhay, karamihan sa mga tao ay maaaring pigilan ang kanilang mga sarili sa mapanganib na sitwasyon. Ngunit hindi ganoon kadali na malinaw na malaman at madaig ang potensyal na krisis na nakaamba. Ang kwentong ito ay nagtutulak sa atin na magnilay-nilay ng malalim. Marahil ay maaari nating maramdaman na ang kawalan ng kakayahan ng daga na labanan ang tukso ng bigas, na sa huli ang pagbabayad ng buhay nito ay hindi sulit. Gayunpaman, huminto tayo sandali at isipin. Paano natin haharapin ang materialistikong lipunang ito? Maaari ba nating labanan ang mga tukso ng pera, katanyagan, at pisikal na kaginhawahan? Kapag walang humpay nating hinahangad ang ating ninanais o nagpapakasawa sa mga kasiyahang dulot ng pera at katanyagan sa atin, naiisip ba natin ang mahahalagang bagay na malapit na nauugnay sa ating buhay, sa kaligtasan, at sa direksyon ng ating tadhana? Sa realidad, patuloy nating hinahangad ang ating sariling mga pagnanasa na hindi natin alam na ang mismong pera, katanyagan, at kaginhawahan ng katawan na hinahangad natin ngayon ay maaaring sumira sa ating sariling buhay. Hayaan niyo akong magbahagi sa inyo ng mga salita ng Diyos.
Hayaan niyo akong magbahagi sa inyo ng mga salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, ang katanyagan at kapakinabangan na natatamo ng isang tao sa material na mundo ay maaaring makapagbigay sa kanya ng panandaliang kasiyahan, lumilipas na kaaliwan, at isang huwad na pakiramdam ng kaluwagan. Dahilan para mawala sa tamang landas ang isang tao. Kaya habang sila ay kumakawag-kawag sa malawak na dagat ng sangkatauhan, nananabik sa kapayapaan, kaginhawahan, at kapanatagan ng puso, ang mga tao ay mulit-muling nadadala sa ilalim ng mga alon. Kapag hindi nauunawaan ng mga tao ang mga katanungan na pinakamahalagang maunawaan, kung saan sila nanggaling, bakit sila nabubuhay, saan sila patutungo at iba pa. Sila ay naaakit ng katanyagan at kapakinabangan. Inililigaw, kinokontrol ng mga ito, at tuluyan ng nawawala. Mabilis na lumilipas ang panahon. Dumadaan ang mga taon sa isang kisap mata. At bago pa matanto ng isang tao, siya ay nakapagpaalam na sa pinakamainam na taon ng kanyang buhay. Kapag malapit ng lumisan ang isang tao mula sa mundo, unti-unti niyang natatanto na ang lahat sa mundo ay inaanod, na hindi na siya makakakapit sa mga pag-aari niya na orihinal na sa kanya. Doon tunay na nararamdaman ng isang tao na siya ay walang kahit anong pag-aari, tulad ng isang tumataghoy na sanggol na kalalabas lang sa mundo. Bagaman ang pinaggugugulan ng mga tao ng kanilang buhay sa pagiging mahusay sa iba't ibang kasanayan para maipagpatuloy ang buhay, ay maaaring makapaghandog ng kasaganaan sa mga material na kaginhawahan. Ang mga ito ay di kailanman makapagdadala sa puso ng isang tao ng tunay na kapayapaan at kasiyahan. Sa halip ay patuloy na nagiging dahilan ang mga ito para mawala ng mga tao ang kanilang direksyon. Mahirapang kontrolin ang kanilang mga sarili, mapalampas ang bawat pagkakataon na matutuhan ang kabuluhan ng buhay. Ang mga kasanayan na ito na para sa patuloy na pamumuhay ay lumilikha ng pagkaligalig kung paano angkop na haharapin ang kamatayan. Sa ganitong paraan, nasisira ang mga buhay ng mga tao. Tinatrato ng lumikha ang lahat ng patas. Binibigyan ang bawat isa ng panghabang buhay na mga pagkakataon na maranasan at makilala ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan. Subalit tanging kapag papalapit na ang kamatayan, kapag nakaamba na sa isang tao ang kawit ni kamatayan, ay saka pa lamang makikita ng tao ang liwanag. At kapag nagkagayon, ay huling-huli na ang lahat.
Kung hindi tayo makakawala sa mga tukso ng katanyagan, pera, at pisikal na kaginhawahan, sa huli ay magbabayad tayo ng mabigat na halaga, tulad ng daga na nahulog sa banga ng bigas. Sa makatuwid, ang mga taong lumalayo sa tukso at inuuna ang kanilang buhay ay ang mga matatalino. Pagkatapos ninyong mapakinggan ang kwentong ito, ano ang inyong naiisip? Huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ibahagi ang iyong mga saloobin sa amin.